Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go! For today's video ay samahan nyo naman nga po pala ako paano ba naman gagawa tayo ng napakasimple lang na ngutngutin, talaga naman napakadali lang nga din gawin. Sobrang sarap nga nito at paborito-paborito ko nga ito at bumibili pa nga talaga ako nito sa tabi-tabi lang, kaso napakamahal nga naman talaga at kakaunti lang yung nakakain ko. Pwede pwede rin nga itong panegosyo, kaya naman panoorin mo na to hanggang dulo. Bago ang lahat ay maglalakbay na muna nga kami ni Dada para makapunta nga kami doon sa pupuntahan namin. Siyempre magpapaalam na rin kami sa may-ari ng may pilihan, paano ba naman hindi nga naman sa amin yun. Meron din naman nga kaming puno ng sili pero naisipan namin dito na nga lang kumuha para naman kakaiba naman nga talaga naman para nga talaga marami ang makuha namin, paano ba naman napakarami rin nga talaga ng bunga dito, tatlong puno din nga ito ng pili. Tignan nyo naman nga at paakyat pa nga lang kami sa bundok, itong si Kuya mo talaga naman mahuhulog na nga agad-agad. O, diba, hindi mo nga alam kung nasan tayo for today's video, para tayo nasa bundok ng tralala. Kung saang lugar na naman nga kami nakapunta for today's video, talaga naman kinakabahan nga ako niya, paano ba naman baka nga may ahas, pero sabi ni Dada pag may ahas ay tagain ko na nga lang daw. Hala. Aba ay kawawa naman, pwedeng alagaan na lang. Char! Kaya naman kayo nga kung meron kayo makikita ng ahas, wag na wag niyo susugatan o aanuhin, paano ba naman kaibigan nyo nga yan. Hoy be, hindi yan kaibigan. Meron nga dito napakababa nga lang talaga ng sanga niya, kaya naman napakadaling kuhain, kaya naman kinuha na nga agad-agad yun ni Dada para naman talaga makalagay na kami dito sa aming sako. Grabe mga day, sobrang lalaki naman nga talaga ng mga pili dito, talaga naman napakasasarap nga naman talaga. Siyempre masasabi ko masarap, paano ba naman nalasahan ko na. Habang si Dada nga po pala ay umakyat sa puno para kumuha ng mga pili at hinuhulog yun dito sa baba, kami naman nga ni Kuya mo dito ay tagapulot lamang. Lumipat nga po pala kami dyan na pinagkukuhaan ng pili, gawa na napakakalamintas nga naman daw talaga dito sa isang puno. At the same time, pareho lang naman din pala makalamintas, kaya naman wala kaming choice, dito na nga lang talaga kami, titiisin na lang daw ni Dada. Ah, di ba Dada ko lang, ganyan ko iba-ibang tao yan, tumalon na yan, iniwanan talaga kami dito. Char. After namin manguha ng mga pili, tatalo na nga for today's video ang person, kaya naman for the jump. Pero syempre, umuwi na rin nga kami sa mga oras na yan, gawa na pagod na pagod na rin nga kami, para ba naman pinagpapawisan nga kami, paano ba naman napakainit nga naman talaga doon sa pinagkuhaan na namin, talaga naman napakarami rin nga naman talaga ng mga langgam. Syempre kapag may langgam, kakagatin kami, kaya naman kami nga ay for the kalot-kalot naman nga. Kakalapag pa nga ng mga pili, talaga naman pinaggugulo na agad ni Baby Storm, di ba bagyo talaga tong taong. Kung ano na nga lang madaan ni Baby Storm, talaga naman ginugulo niya nga, pero sige na at bata naman niya. Kasi Dada nga po pala dito ay hinahati nga po pala itong pili para makuha namin yung nasa loob, kaya naman itong si Baby Storm nga ay for the akyat naman nga dito sa may kahon. Ayun yun naman nga sa kahon, pwede rin naman nga tabla, huwag na kayong magalit. Alam ko mahal na mahal ko kayo at mahal na mahal nyo rin ako. Char! Habang si Dada nga po pala hinahati yung pili, kami naman nga po pala doon ni Mama ay for the tanggal naman nga nung kulay puti, paano ba naman yun nga yung lulutuin natin for today's video, hindi yung balat. Nakakatuwa nga, paano ba naman meron nga malalaki at maliliit naman mga maliliit at meron nga mga kambal. Busy nga pala kami sa paggagawa, si Baby Storm busy busy naman sa pagkakalat niyo at nai-stress na nga talaga ang hair ng ate mo. Napakaganda ko pa kanina, bakit ngayon hindi na? By the way, yan na nga po pala lahat ng mga pili na nakuha namin. O di ba kakaunti lang yan, malaki lang talaga yan kapag talaga hindi pa nababalatan. Uy, be, hindi naman talaga binabalatan yan. Nagpaamak na rin nga po pala dito para makapagluto na rin nga po pala kami at inilagay ko na nga po pala dyan itong kawali. Papainitin nga lang yung kawali at pagkatapos ay ilalagay na nga po pala itong pili at hahalu-haluin na natin yan. Wala nga po pala yung mantika at hintayin na talaga namin lumabas ang natural oil ng pili. Consistently nga na po pala sa paghahalo hanggat hindi nga po pala lumalabas yung natural oil niya at hanggat hindi nga po pala ito nagko-color brown. Pero syempre tamang pakit muna ako dyan habang nagluluto. Paano ba naman hindi naman mawawala yan sa pagiging vlogger ko. Laki na po kasi akong pabebe at pa-cute kaya naman ganito na ako. Nung nag-brown brown na nga po pala, hinaon na rin nga po pala yan dyan ni Mama at maglalagay Na nga po pala dyan ang asukal para magcaramelize. Uy, be, parang tayo gagawa ng tanghulo for today's video pero hindi natin kailangan ng yelo. Char. Gusto nyo ba ng tanghulo part 2? I-comment nyo lang dyan paano ba naman nagkikrib na naman nga ako sa tanghulo for today. Pero ayan na, malagyan na po pala dyan ng tubig. Eh, medyo nagkakaramelize naman na nga kaya naman ilalagay natin dyan yung mani. Ay, este pili pala. Mali-mali na naman yung sinasabi ko. Sabi ko naman nga sa inyo na kapag nga naman talaga nagiging lumpia wrapper ako ay hindi na talaga naiintindihan yung mga sinasabi ko. Kaya naman sabi nga nila, huwag ka mag-alala, paano ba naman buhay ay hindi karera. Pero ayan, halo, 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 halo lang nga po pala. Pagkatapos nga po pala iahon natin, talaga naman napaka-perfect ng gawa namin. O, di ba parang yung binibili lang namin. Di ba yung piling kakaunti ay biglang dumami sa sobrang sarap nga naman talaga. Ito tuloy, hindi ko na to kayang ubusin. Char. Pwedeng pwede nga itong ngut-ngutin, lalo na kung meron kayong truffle, ay pwedeng pwede mo nga talaga itong baunin kung lalo na kung meron kayo dyan mga punong pili. Nga ay meron dito mga puno ng pili, kaya naman pwedeng pwede nga namin ito galawin anytime, anyone. Char. Siyempre, napakasarap niya. Paano ba naman gawa ko nga yan? Kaya naman papatikim ko nga rin yan sa pamilya ko. Siyempre, hindi naman pwedeng ako nga lang ang titikim niya. Sabi nga ni mama, ay magmukbang ka na muna. Mamaya muna kami isipin. Paano ba naman ikaw ang vlogger? Ay, talaga naman napaka-sweet na touch ako doon. Nang matapos na nga po pala ako dito magmukbang sa camera, ay talaga naman binigay ko na nga ito kay mamang video na to para siya na nga mag-video kay Baby Storm. Siyempre, pagkatapos ko nga pala kumain, uminom ako ng tubig niya. Paano ba naman medyo matamis ngayon? Baka nga kasi magkasakit ako. Tignan niyo naman nga si Baby Storm, talaga naman nasarapan nga talaga at marunong talaga siyang kumuha. Tignan niyo naman at may tsinelas yan pero nakapaangalan talaga yan lagi. Eto naman nga si kuya mo na may kwintas nga pala dito na kulay ginto ay talaga naman pinakain ko na rin nga po pala. Yun lang naman nga po pala for today's video. Yun lang, salamat, bye-bye and God bless. Mwaps!